Hapit na ang port ng Iloilo Province. Yun guys, ang port ng Iloilo. Alas 9.
Ito ba sa may ilo, no?
Oh, ayun yun.
Malayo pa sa, malayo pa.
Atong may pinakadulo, yung crane, yung pinakadulo.
Oo.
Yun ang daungan natin.
Lord. Ang layo pa pala.
Oh, layo pa, mga isang oras pa yan.
Hmm.
So, mga alas 10 siguro, nandun na tayo. Yan ang port ng Iloilo. Panay Power, ayan. Yan ang Panay Power dito sa siyudad ng Iloilo. Yan. Kita nyo. Yan. Yan ang port ng Iloilo Province of City. Malayo pa ang pinakadulo na yon, ang pinakadulo ng mayroong crane. Doon pa kami. Nagdaong itong barko nito. Pinakadulo na yan, yan. So ito, mga kadugtong lang ito ng pier. Yan, malalaking barko rin, no. Mayroon mga crane, mga barko ng galing labas yon. Yung malaki na yon, barko galing labas yon. Mga dokumento, ang karga na yan. Dito tayo sa bridge, sa pinakataas ng barko. Ayan. Makikita mo dalawang chimenea, tambutso, ayan, oh, dalawa. <clears throat> Ayun, may mga upuan rin dito. Gusto mo magkape-kape pag medyo wala pang init, dito kami nagkakape. Ayun, pasensya na kanina hindi pa ako nakapag-video dito kasi medyo naarawan na tayo gumising. Sikat na ng araw tayo gumising kasi pagod tayo kahapon. Ayan. Yan yung sinasabi ko, yung isla ng Dumangas, oh, Guimaras, yan. Maraming mangga dyan. Sasarap ng mga mangga nila dyan. Ayan. Pwede ka makapasok kahit ano oras, pero huwag ka magdala ng mga mangga rin na galing dito sa atin, dito sa Iloilo. Pero Iloilo pa rin yan kasi bawal sa kanila dyan ang mayroon kang dalang ibang mangga na itawid mo doon sa kanila, di pwede. I-confiscate na nila, itatapon nila yan. Kaya kung gusto mo bumili ng mangga, sa ila lang produkto, dili sa iba. Yan, may malalaking barko rin, oh. Yan. Yan, mga dokumento yan para pang area. I-area yun, i-diskarga nila yung mga karga nila yan mamaya. Yan, mga container van yan. Malawak Ano, Guimaras, ang bukid ng isla ng Guimaras, yan. Malaki pa to sa Bohol. Guimaras. Ayan. So, yun na guys. <clears throat> Yan, oh. Yan ang tanawin ng Iloilo Province of City. Kikita mo yung pinakamalawak na isla, Guimaras yon. Kadugtong ng Iloilo of Province of City ng Iloilo ang Guimaras. Yun. Talagang masasarap ang mga prutas dyan. Lalong-lalo ng mangga, paho ang tawagin sa amin. Yan. Yan, yan, oh, yan ang barko. Dito kami sa pinakataas eh. Ayan, mga pasahero nandito rin yung iba. Kasi mainit na eh, alas 9:30 na. Hindi pa kami nagpagdaong sa pier pagbingko. Ayan. <coughs> Hinihila yung malaking barko rin. Dalawang tugboat, yun ang nag-alalay. So guys, oh, makikita nyo yung mga building ng Iloilo, pero malayo yan. Ilang kilometro pa yan. Mga pasahero dito rin sa taas. Tumitingin-tingin rin sa mga tanawin ng pier ng Iloilo. So yun guys, ang Iloilo Province of Iloilo City. Ito ang master pilot nila dito. Drivera ng barko. Yun, sa loob. Nagda-drive ng barko. Yan. Yan, siya ang nagda-drive ng barko. Kumbaga sa mga sakyanan, siya ang driver. Yan. So, yan. Baba na tayo guys kasi medyo mainit na. So, baba na tayo. O, yan ang hagdan. Taas. Init. So, dito maraming pasahero dito.
Amo na dito nagbuon sir, zero ko dito. Lain na ko. Kita pa sir. Kada adlaw ka na report.
Diha siguro magbuka kita pinagdagan sa gabi ko to.
Baba tayo sa ating cabin, sa ating upuan. Layo, dito tayo dadaan. So dito tayo sa cabin natin. Medyo madilim dito eh. Ayun oh, maraming upuan na bakante oh. Ayun, makikita nyo maraming upuan na bakante kasi medyo wala pang pasahero masyado. Mayroon rin silang TV rito oh. Pag patong ng December, yun, marami ng pasahero nito. Karon maraming bakante oh. Ayan, kita.
Dahon sa lubi.
Maraming mga rose na pan oh. Nakapack oh. Mga roses yan oh, ayan. Mga roses yan. Pangbinta dito sa amin sa Iloilo City. Ayan. Marami. Mga rose yan, bagong harvest ba? Ayan. So, ayun na, yung pinakadulo na yung pinaka-last na makikita nyo parang pier, ayan. Pinakalis ng may barko na pan, ang kanang anong tawag nito? Barko na kinangkarga ng mga bigas, simento, ayan. LCT, ayan. Yun ang pinaka-main nila, ang port nila, opisina, ayan. Yun, may isang kwan maglalabas, may isang kwan pa-scrap para papuntang Dumangas yan. Ayan. Yan ang pinaka-port. Yan oh. Yan ang port nila, yan. Yan ang mga pasahero ng barko. Yan.
Doon kami dadaong sa medyo may bakante. Yan, may bakante na yan. Diyan kami dudong, ano, yung may bakante na yan, yan. Sa tabi ng Hill City. Ayan. Doon na itong may tagbot, yon. Diyan kami dadaong. Yung may tagbot na yan. So, yun, na-prepare na nila para makadunggo na ng sinasakyan kong barko yan. Kita mo, medyo mahawa na, maluwag na yan. So yan. Dalawa sila, oh. Ayun ang isa. Galing Guimaras, yung isa papunta Guimaras, yan. Ayan. So, yun, oh, malaki rin mga barko doon. Doon kanina yung picturean ko, yung mga barko ng overseas. Yun, papasok yun sa loob. Mas may Moliloni. Sa pinaka-city na ng Iloilo, doon na yun sa may kanal. Doon yun dadaong yung mga roro na yan. Galing Guimaras yan. So, ayan.
Una na ni pag-notice.
So, sige guys, abang-abang na lang tayo. So, God bless. Thank you. Bye.